Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan. Kay Judge Gina.
Party, party. Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa flip top siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, FMC versus FMC muna tayo para sa ngayong gabi. Smooth G versus Paldogs, no? So si Smooth G, first time ko siyang mapapanood, first time ko siyang marireview, pero sa pagkakaalam ko meron na rin siyang battle sa FRBL, pero hindi ko pa napapanood yon. So kay Paldogs naman, ilang beses na natin na-review si Paldogs. Sa ano pa, I think may got bars pa nun eh. Papanood ko na siya, yung freestyle nila ni Platito, 'di ba? So ilang beses ko na na-review to si Paldogs. Si Smooth G lang, medyo naku-curious lang ako kung anong estilo ang meron si Smooth G, 'di ba? So ayun, matagal-tagal na tong vid na to, pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, gaya nga nasabi ko sa inyo last vid natin, gusto ko mag-focus muna sa Motus. Gusto ko makabawi muna sa Motus kasi nitong mga nakaraang buwan more on flip top tayo eh, 'di ba? So ngayon, focus muna tayo sa mga battles dito sa Motus. Pero as we move forward, syempre marami pa rin tayong re-reviewin mga battles, especially flip top. Yun lang. So umpisa na natin to, Smooth G versus Paldogs game.
Hindi niya mauna, si Smooth G. Unang banat para kay Smooth G, Malictana 4. Pakinggan natin.
Yo! Tangina, ako agad yung una, pero sige, itutuloy ko to. Pasensya na kung medyo malumanay kasi medyo masama yung pakiramdam ko. Game?
Yeah.
Isa to sa mahusay na FMC kaya walang duda.
<clears throat>
Nananalo to sa laban nila ni Hearty the Bomb sa sunugan. Pero maituturing mo nga tong deja vu, pero maituturing mo nga tong deja vu. Dahil naganap na yung pangyayari at yung manalo ka sa akin, tanga yun yung ilusyon mo naman. Dahil rap game pinapatakbo ko sa maximum capacity. Kapag ako na nagbabars, may impact at raw energy. Ako'y nagbibigay ng flow na may perfect clarity. Rap style ko ay natatangi with lyrical dexterity.
Stage presence ko electric, crowds lahat ay energized. Kapag ako ang nag-spit ng bars, tagapakinig ay satisfied. Kaya paano nyo nasabing sa battle rap di ako qualified kung bawat atake ko ay never nyong na-visualize? Kasi bawat salang may bagong hinahain. Di pa ako tumutodo, kumbaga unti-unti lang yung patikim. Kaya itong femcing, isa sa finest ng Motus, tusta sa akin to walang lutuan. Nakapasok ako sa battle rap, oo, ikaw dahilan at anong pakiramdam na kalaban mo ako ngayon at tinitignan lang kita bilang isang talunan. At sa mga di nakakaalam, nagkasabay kami nito 7 sa Laguna. After ko bumatel, sinabi niya kung gusto kong bumatel at sumalang sa mga liga. Sabi niya PM ko daw siya pero that time di ko pa siya kilala. Kaya after event, iniisip ko kung paano ko siya makakausap eh wala akong info patungkol sa kanya. Nalaman ko lang na siya si Paldogs nung lumabas na yung poster sa sunugan. Paldogs na mula nung nagkakilala itinuring ko ng kaibigan ngunit laro binigay ka ngayon na kalaban. Sumasabay ako sa mga kupal kaya paano kaya friendly battle kitang masusulatan. Alam kong madalas yung naririnig na bastos sa aking bibig pero di kita kayang bastusin at mas lalong di kita kayang siraan. Oh, generic ba yung baon? Kasi hindi straight to the point. Akin na kayong inunahan. Meron pa akong round 2 at round 3. Subukan natin tanggalin yung mercy sa kalaban.
Yun pala yun. Ayun pala ang ano, buong round 1 set up para dun sa ender niya. Okay? Gets nyo? Yun na yung sasabihin ko eh. Kumbaga, gusto ko nang komentan si Smooth Gee na bakit ganun yung baon niya. Bakit hindi tumatama kay Paldogs? Bakit general? Bakit generic? Bakit more on storytelling? Bakit walang punchline? Ay, ang daming bakit eh. So, sabi ko, ganito ba talaga magsulat ang isang Smooth Gee? Ganito ba talaga mag-perform ang isang Smooth Gee? So, yun, pinatapos ko. Yun na yung mga comments na nasa isip ko. Hanggang sa narinig ko yung ender niya na generic ba? Tapos may round 2 and 3 pa ako. Tanggalin na. Subukan natin tanggalin yung Mercy. So, buong round siya nagtipid. Buong round siya, yung buong round niya set up para dun sa ender. So, creative. Creative yon para sa akin, pero ang risky nun. 'Di ba? Ang risky nun kasi tulad nun, what if hindi naging effective yung ender niya? What if yung ender niya is flat din? 'Di ba? So, yung buong round niya Ano yun? Hindi ganun ka-epektibo yun. Since yung ender niya pumatok, para sa akin, nag-click yung buong round niya. Pero, yun nga, sabi ko nga sa inyo, risky yun. So, ang daming thoughts nga, di ba, kanina sabi ko sa inyo na bakit ganito, bakit ganyan. So, ang daming question bakit ganun yung performance. Pero, since in the end of her round, andun yung punto kung bakit ganun. So, okay naman siya, but I think beatable to, no? Hindi natin masasabing malakas yung ano, yung round ni Smooth G kasi ano nga eh, tawag dito, risky nga eh, no? So, let's see, tignan natin kung ano yung magiging performance ni Paldogs, di ba? Game. Yun lang masasabi ko sa round ni Smooth G. Creative but too much risk ang nasa likod nun.
Good luck. Yeah. Round 1 game. Umpisahan natin sa mukha mo kasing lapad ng kubeta, tangina nakakasura. Pinaglihi ka siguro sa kakabomba, talagang mapapabuga at mapapadura. Gago, imbis na kasi rugby sinisingot ng nanay mo, tangina tae. Kaya pala yung mukha mo, nakakasuka. Pero wag ka, mabait yan. Palabate, pero sa gabi, nahahati lang talaga. Manananggal na kapag nakasalubong nyo, mababati ka talaga. Ganito siya, oh. Uy, dogs, kamusta? Kamusta ka na? Ako? Ayos lang ako. Meanwhile, tang-ina masusuka ka na o baka sabihin mo, OA. Oo na nga, oo na nga. Tang-ina, dati ka kasing tulak yan na usog mo ako, tanga. Talakayin natin yung track mo. Sige, sindi ka lang. Sige, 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 sindi ka lang. O, di ba kanta mo yon? Proud ka pang sinisigaw. Sa kakasindi mo, yung buhay mo nililigaw. May pakapsyon pa itong nalalaman na sa Motus lang pala ako magkakabebe kung saan sandiga pa ako sumasalang. Ano na, Drudge, bebe mo to? Tangina, sayong sayo na, wala naman dito umaagaw. <clears throat> Nagpapauto ka doon? Tama nga Jordan siya kasi masyado kanyang pilit binobola. Ikaw pwede ka ng referee. Kasi para nang mapansin ka, talagang pinipito mo pa. Awit sa jowa mo pag nakikita picture mo, naglululo sa'yo. Tanginang mukha yon, kamukha ni Tung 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 Sauro. Ito poster. Poster, tangina nyo. <clears throat> Tingnan mo to para sa ito na, Drudge. Pinagandaan ko to eh. O, di ba? Punit na agad. Ayaw ah. O.
Gagi.
Diba? <laughs> Oh. Yeah. <laughs> Sa bagay yung body mo tabla. Tapos yung bebe mo, laging bagong barnis ang akum. Mag third party na lang kayo nila Woody, gawa kayo Toy Story party. Hashtag tung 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 kahoy, samahan ng mga baduy. Yay!
Eh.
<laughs> Diyaw mo si Nadroj, di na ako magtataka. Jordan nga eh, talagang maghahanap siya ng paa.
<laughs> Okay.
Mukhang paa ang puta. Ano, nasasaktan ka na? Pero mas masasaktan ka pa. Di ka naman saksakan pero saksakan ka ng tanga.
Saan ka ng tanga?
Kanina pa ako nagsasaksak, di pa ba kayo nakakahalata? Mukhang pa nga eh, mapapasak ka talaga. Kung si Tikas Queen, masarap naman kapag tinatakpan ng unan, ito punyemas. Ganito itsura niya kapag tinatakpan ng medyas. Ang ina niya, dalawa yan. <laughs>
<laughs>
Oh, di ba? Ganda! Wag lang papaharap yung mukha. Yeah, bagay oh. Bagay na bagay ang dalawang yan. Yeah. Yeah. Bagay na bagay kayo ni Nadroch. Huwag na kayo maghihiwalay dalawa, ah. Awit kasi sa mukha nyo, laging kalahati lang masaya. Tapos kalahati, busangot. Ngiting kahit sa tenga, di man lang umaabot. Bulabog! Talagang yung kapangitan, sa mukha mo umaakop. Ano, puro mukha na lang ba? Talagang aking pinapamukha ni Smoochie, hindi ka maganda! Isa kang chicks, kaya si M-Site, sa'yo ako pinapatuka. Kasi sabi niya sa laban nila ni Alexa, siya daw ay inahin na may dalawa pang alagain. Inahin ka? Pwes wag mo akong pipigilin, leeg mo'y gigilitin, wag mo akong sisisihin. Kung ngayon ka kikitilin, kasi kung iisipin, pinakita ko lang sa kanila kung paano kita sisisiwin.
Okay. Performance pa lang guys, malalaman, masasabi niyo na lamang na si Paldogs doon. Sa tingin ko, sa experience din, 'di ba? Sa first time ko kasi na hindi ko alam ha kung pang ilang battle na ni Smooth G to sa industry, pero sa tingin ko marami pang kulang eh, 'di ba? Compare kay Paldogs na nakita niyo naman pang battle talaga yung handa. So ganun lang, simpleng ano lang to, simpleng judgment lang para sa battle na to. Kay Smooth G, risky. Risky yung ginawa niya. Ang lumalabas kasi buong round 1 niya was a setup para dun sa ender. 'Di ba? So risky 'yon. Yun nga, yung mga question, yung mga thoughts na naisip ko, nabanggit ko naman kanina. So, yun na yun. Kay Paldogs naman, ito, sa performance ni Paldogs, makikita mo na ano eh, na well experienced talaga to sa industry sa rap battle.
Andun yung direct, yung mga direct punchline, direct na punto. Wala siyang sinayang doon. Although may props, pasok pa rin naman yung mga jokes, pasok pa rin. So sa tingin ko, in terms of writtens, style, performance, delivery, makikita mo na ahead si Paldogs kay Smooth Gee. So yun lang, ganun lang simple. So I'll go with Paldogs dito. Sa score na 9-7. Paldogs 9-7. Round 1, Paldogs yun. Round 2, tignan natin kung mabibigyang buhay ni Smooth Gee ang ender niya. Kasi, yun nga, di ba? Try natin tanggalin yung mercy sa rounds 2 and 3. So, let's see.
Tangina nito. <laughs> Ako daw yung chicks pero siya yung tutuka. Tangina, paano yun? Dapat ako yung tutuka kasi ako yung manok. Gago. <laughs> Mga puro fake news, kaya hindi naman ako galit. Ah. Yung papel mong dala parang ikaw kasi sa akin ay punit. Ah. Second round game! Kala mo chok no? Chok nga yun. <laughs> Tangina, pag sinesearch ko pangalan mo sa SOCMED, tangina mo, puro aso lumalabas. Pero napanood ka naman yung laban mo kay RNC at sabi mo doon kumikita ng cash sa bash. Putang inang ano yon, kala mo naman ng angas. Kaya pala, pinili mong sakyan yung mga issue mo, tangina di ka man lang tumanggi. Sa battle rap lang tayo dapat bumapayag na mabastos, pero sa tunay tanga dapat hindi na, dapat hindi. Kaya nung umingay pangalan nito sa flip top, tangina nun. Kaya nung sumikat pangalan mo sa flip top, sinakyan mo pa puta, di ka man lang tumanggi. Sa battle rap lang tayo dapat pumapayag na masaktan, pero sa tunay na buhay, tangina dapat hindi. Sinasakyan ka na sa angle, puta, sinasakyan mo pa. Sasakyan yan ng mga tanga kasi pinapaandaran mo pa. Ganyan ba talaga pag gustong makapasok sa flip top? Kahit may issue, okay lang. Basta mapansin ni Enigma. Bumababa tingin sa'yo ng marami, tanga di mo yun naging gasolina. Binigyan ka na ng RNC at ice pero di mo pa rin napaghahalataan na kaya ka binibigyan ng mga guro. Siyempre, para matuto ka naman. At yung nga pala yung issue mo sa flip top. Tang ina, parang kahapon yun. Happy anniversary! Anong pakiramdam na umabot yun ng taon pero sa flip top di ka pa rin kasali. Pero okay lang kasi parehas naman tayo. <laughs> At kapwa kita, Inday, gusto mo ulitin natin to sa ahon, mag-ubusan tayo ng tinapay. <laughs>
<laughs>
Pinanood ko mga battle neto, pero kay M-Site ako napapatingin talaga. Alam mo bang habang bumabattle ka, palihim siyang tumatawa? Tangina kasing tugmaan mo, di talaga mapipilit kahit anong pilit pa. Magpa-forward setup ka tapos yung dulo walang tugmaan puta.
Tinalo mo pa si K-Ram sa K-Rami mong slant rhyme. Kaya ngayon binenta ka sa akin, sige ako'y mapapamay nitong Paldogs sa masunurin. Mawawalan ng hininga sa second time. Katulad din ako ni Six Red, malinis trinabaho ko yung crime at matatapos lang yung pagdurusa mo sa akin kapag sinabi ko lang yung time.
Okay, so kahit papaano nabigyan ni Smooth G yung ender niya. So, yun yung hinahanap ko dito eh. Kasi iniisip ko na paano kung hindi nabigyang halaga ni Smooth G yung ender niya na tatanggalin nga doon yung mercy or something. Tatanggalin yung generic lines, 'di ba? Or generic punchline or punto, 'di ba? Wala, magiging useless yung round 1 niya. Ganun eh, ganun yung tingin ko doon. Pero inabangan ko yung round 2 since ayun nga yung ender niya. And para sa akin, kahit papano, nabigyan niya ng value yung round 2. Kasi yun nga, hindi naging ganun ka generic yun. Andun yung mga direct na punto para kay Paldogs. Andun yung mga angles na para kay Paldogs lang. So ayun, kahit papaano nabigyan ng kulay ni Smooth G yung round 2 niya. So hindi nasayang yung buong round 1 niya para dun sa ender, at yung ender niya nag-pay off naman dito sa round 2. So yun. Yun lang yung masasabi ko doon. Isa sa mga inantay ko talaga kung paano gagawin ni Smooth G, na maging makulay yung round 2 dahil dun sa ender niya sa round 1. So, nagets nyo ba yun? So, ganun. Okay yung round 2 ni Smooth G, pero hindi pa rin siya ganun kabigat. Okay? Pero I think mas okay to kasi wala ditong risk eh. Kumbaga, battle mode talaga yung round 2. Yung round 1 kasi parang yung round 1 kasi parang painit eh. Round 2 ay na, nag-uumpisa ng sumapak, sumuntok, sumipa yung mga linya ni Smooth G. Pero yun nga, still, hindi pa rin siya ganun kabigat, kulang pa rin. Pero magiging depende pa rin yung round 2 sa performance ni Paldogs. So, yun. Malakas yung round 2 ni Smooth G ah. Okay yun. Better round yun compare sa round 1. Pakinggan natin, Paldogs.
Gago pares daw kaming inday, gago ikaw lang. Dami mo pa akong tanga ka. <laughs> Dami mo itsura ko sa itsura mong dala. Gago. Yeah, round 2 game. Ay, wait lang. Anniversary daw namin ni Beatroom. Yeah, palakpakan nyo naman kami, umabot kami ng taon. Tangina mo kasi walang tumatagal sa'yo, puro pagbabaon. Tangina na ito. Game. Inala ako ni Kuya Site na tournament sa Mighty.
Inalok ako ni Kuya Sai tournament sa Mighty. Hirap tumanggi, kaya sabi ko 50-50. Kinabukasan, nag-decline ako. Sabi ko, piste. Ikaw ba naman alukin ng Yose, eh, hindi nga ako marunong sumindi. Sa bagay, intindi niya naman. Pero the next day, nagchat siya. Sabi niya, eh kung July 5 ng tour na, game ka? Bigyan kita, pampagana. Nakakalimutan ka na ng mga fans mo, yung karir mo, pababa na. Sabi ko, dami mo na naman paandarya. Sino ba yung putang inang kalaban? Pababa na pala eh. Eh di palapag na. Sabi ko palag na, tas ikaw ang binigay. Gago ang puta. Lalaki da, akala ko ba bagyo ng Niebe site? Ba't Liligard? Lalaki daw kalaban ko, yung pala girl version ni Blizzard.
<laughs> Gago.
Sa bagay, di ba Blizzard, ilang beses mo na ang hiningi kay Kuya Rayan?
Okay.
Talagang gusto mong basagin ang aking katahimikan. Huwag ka mag-alala after neto, next battle ko, di pa rin kita pagbibigyan. Gago ka pala eh. Manigas ka, ito piso, bili ka gulaman. <laughs> Ako yung dogs pero legit, ang sarap mong itali. Ito yung tipo ng hayop na kapag inalagaan nyo, ibibilad nyo ng tanghali. Yung mata mo, pang manyak. Hilip manilip, apakadiputa. Masilip ka, tas yung mata mo, may green na muta. Check mo sa camera, ayun oh. Ayan, oh. Diba? Ang pangit ng mukha. Ano na, Droj? Proud kang piniflex mo to sa iba? Iba ka rin talaga. Paniflex mo sa jowa mo, di mo alam, may chinachat na siyang iba. Yeah. Shoutout nga pala sa karnel kong si Jason Locote. Ano, type mo to? Type mo to? Sa bagay. Mukha naman tong keyboards. Bigyan kita keywords. Huwag kang papada sa mga mukhang pokwang na nangangarap mapabillboard. Kasi pangarap niya itong maging superstar. Kahit napakapangit niya. Buong buhay mo, yung mukha mo yung pinakaayaw mong trahedya. Kasi tangin ang mukha yan. Nilalayo ng lahat parang bakterya. Yung mukha mo yung numero unong nakaisip yun ng pandemya. Kasi paano ka ba hinulma ni Lord?
<laughs>
Pag ganito ba? O baka naman pag ganito? Siguro nung hinuhulma ka niya, nakatulog siya. Tapos yung mukha ay nabalukot pa o nakaluto siya. Pero pagkalungkot niya, resulta ayun kay Adan, napahugot siya. Alam mo ba, sabog ka na. Wala tayong magagawa, sabog ka na. Sindi ka pa, sisindi ka pa. Yeah. Tapos yung jowa mo parang si Adan kung iyong pagmamasdan. Kaya ikaw na nga si Eva na hinugot sa tadyang. Kasi alam mo na kasing bawat pagpapa, pero sige. Smoke! G, pag inalok agad naman siyang kakagat. Kaya Aubrey, pasensya. Di talaga ikaw si Eva kay Adan. Yeah.
Tong inang yan. Yun lang yung nasabi ko eh, no? Naka-battle mode si Paldogs, tol. Hindi mo pwedeng i-disregard yun, yung ganong ano, yung ganong performance. Shoutout kay Paldogs, no?
Yung performance na lang eh. Doon mo na lang tignan kung hindi mo mahimay. Kung kayo ha, hindi niyo masyadong mahimay yung mga bara nila. Tignan niyo na lang sa performance. Kung sino yung mas naka-battle mode. Kung sino yung mas prepare. 'Di ba? So para sa akin, mas prepare si Paldogs, mas well constructed yung mga verses niya. Mas may punto yung mga lines ni Paldogs para kay Smooth G. Props kay Smooth G, better round yung round 2 compare sa round 1. Pero sa tingin ko, Paldogs pa rin to in terms of performance at sa kitang-kita mo experience. Yung experience ni Paldogs na litaw talaga para sa battle na to. Yun lang, guys. Lamang na lamang si Paldogs sa lahat ng aspects sa first two rounds na pinakita nila. Shoutout kay Smooth G, ah. Shoutout kay Smooth G. Okay, Paldogs pa rin to. 9-8. Better round. Sabi ko nga, better round to para kay Smooth G. So, 9-7 sa round 1, 9-7 sa round 1, 9-8 sa round 2. That's 18-15. Up by 3 points is Paldogs. May round 3 pa si Smooth G. Pakinggan natin.
Yo! <laughs> Puro lang daw sa akin baon, mali ka, ako yung nasa top kaya ako yung nagbabaon. <laughs> Ako yung nasa top kaya ako yung nagbabaon. Kaya humanda ka sa akin kasi ngayon, ito yung akin namang taon. Third round game? Yeah. <clears throat> Kaya po, start ko na, nakakalimutan ko. <laughs> Nakulangan sa sarili kaya kumargada na ng bago. Kumasana agad sa digmaan kahit wala sa naging plano. Oh, di ba? Ang galing. <laughs> Kumasana agad sa digmaan kahit wala sa naging plano. Susuklian ko wag yung kabutihan, wag mong isipin na isang bayad. Bibigyan kita ng laban na di ka masasaktan kaya ginawa ko lang banayad. Okay. Kaya pansin mo ba, hindi ako nandamay ng mga mahal mo sa buhay o kahit pa mga personals. Kasi wala akong planong manakit ng kaibigan kahit na alam kong meron kang mga premeditated rebuttals. Pero nga pala, naging kayo pala ni Ice. Tangina, aba nice. Niligawan ka first and second round tapos third round nilait-lait ka, di ka man lang nagpakawise. Para lang manalo sa battle nyo, nilait-lait ka sa harap ng maraming tao. Doon pa lang di mo natunugan na wala siya sa iyong respeto. Asma versus Paldogs. Tangina, sabi na ito sa crowd ng FRBL para daw mga grade 1. Eh putang ina, gusto mo ulitin nila yung sinasabi mo, mukha silang daycare na tinuturuan. At alam ko namang na nabitin kay, at alam ko naman sa mga dala ko ay kayo'y nabitin. Kung manalo man sa akin si Paldogs, okay lang kasi yung pagiging panalo ng kaibigan ko para sa akin ay isang panalo ko na rin. Yeah.
White flag na yung round 3. Kita niyo naman, di ba? Maikli, tapos bumalik ulit sa round 1, no? Na hindi ganun kadirekta. So, yun lang. Lumaylay na, white flag na to.
Ito, huling banat kay Paldogs.
Salamat. Binigay niya na. Paano ba yan? Panalo na ako. <laughs> Di ka pa nga natatalo, malungkot ka na. Tangina mukha yan, baluktot pa nga. Tanginang mukha yan, baluktot pa nga. Bakit ba pag nabattle ka, lagi, ang dami mo laging kasamang alalay? Ano ba laban dito sa paramihan? Motus to, hindi Eat Bulaga, ba't may barangay bayanihan? Napaka-attitude nito, feeling maganda ka, alam mo bida sa Barcelona. Dapat hindi Smooth G pangalan mo, attitude ka. Dapat sa'yo attitude na. <laughs> Dapat sa'yo attitude na. Kasi balita ko, nangutang ka daw ng pera sa tropa mo para sa bisyo mo may pangtustos. Ayaw ka sana niyang pahiramin kaso nagmakaawa ka ng lubos. Kasi emergency, ibabalik mo din agad. Kasi may sahod ka kay Meta na 500 euros. Nung kailangan niya na yung pera kasi may kailangan siyang matubos, di ka na matunton. Kawawa tropa mo sa'yo, ubos pati pantubos. <laughs> Kaya para makabayad, nag-sideline to bilang mascot. Enjoy! Masaya talagang lahat ng kids nanood. Mascot ka, tas pag may nagpapapicture sa'yo, nakangiti ka rin sa loob. <laughs> Tanga ang puta.
<laughs>
Nag-apply din to. Pa-abroad. Pasado. Kaya sa Pilipinas, agad-agad tong lumisan. Ang problema, OFW siya, tas gusto niya uwian. <laughs> Ang ina talaga na ito eh, no? Madiskarte ka naman, lalo pagdating sa mga battle. Gamit nito kalahating panulat, tas the rest utak, o di ba walang hassle? Malupit daw to, kaso kapag natatalo, yung mga kasama mo nagtatanong anong nangyari. Kayo ba naman gamit niya kalahating panulat? Huwag na kayo magtanong what's happened. Yeah! <laughs> Natupad ko na request mo ha, yung happiness, nabalik ko na. Wala na utang sa'yo, boss. <laughs> Ako nagpasok sa'yo sa battle rap pero hindi kita tamod. Binigyan lang kita ng spot kasi alam kong kaya mong tumagos. Kasi ang sipag mo sa mga battle mo, panay-panay labas on screen. Ganyan na ganyan ako dati, battle rap naging routine. Pero nung nakikita ko na puro fame at for the clout nangyayari sa akin, agad ako nag-change career. Aanhin ko naman yung fame kung yung battle rap hindi naman ako mapakain. Kaya ngayon, nag-business, nagtayo ng sariling brand, lumayo sa mga taong sumisira sa aking peace of mind. Well, never mind. Di ko to sinasabi para iyabang sa inyo kasi yung totoo, kung ano mang kalagayan nyo ngayon, kayo din ang mastermind. Sa lahat ng battle MCs, kung sa tingin nyo walang resulta pero still naniniwala pa rin kayo, sobrang nakakahanga, what a deep mind. Pero sana huwag niyong lokohin sarili nyo, huwag niyong ipilit yung hindi naman talaga para sa inyo. Ano, feeling blind? Well, this is a remind na dapat gagalingan nyo palagi dahil sa totoong laban ng buhay, wala namang rewind.
Nice. Okay. Statement yung ilang lines yon. Diba? Statement. So, ayun. White flag naman na yung round 3 ni Smooth Gee. So, sa tingin ko, automatically, Paldogs got that round. So, hindi ko na rin patatagalin to, guys. Paldogs, man. Bigyan natin ng tatlong 9 si Paldogs dito. Then kay Smooth Gee naman, tatlong 7. Ah, sorry. O, tama. Tama. Tatlong 9 para kay Paldogs, that's 27 points. Kay Smooth Gee naman, meron siyang 7, 8, and 7. So, that's 22. So, 29 at 27 to 22. All 3 rounds, Paldogs yun. Strongest round ni Smooth Gee yung round 2. Pumalag yun, pero still not enough. Then 1 and 3 ni Smooth Gee, halos magkaparehas. Then si Paldogs, consistent, maayos yung delivery, andun yung punto, andun yung mga angulo na epektibo para kay Smooth Gee. Yun lang. Smooth G yun. Ah, sorry. Paldogs yun.
Yo, check. Motus Battle Turismo Nightclub dito from Manila. Hype Beat. Happy birthday kay Papa Benji. Yan at pero yon, ang boto ng hurado, 3-0, mag-ingay para kay Paldogs. Shoutouts kay Smooth Gee.
Yeah. Malinaw naman, Paldogs yun.
Yeah, shoutout nga pala JKJ Printing Shop, then Zone 4023, Street Fame, and Dogs. Meron na pala kaming mga bagong merch and design. Avail lang kayo, may mga available din na vape. Thank you.
Yun. So, that's it, guys. Wala nang judges, no? Hindi ko alam ano nangyari, ba't wala nang mga judges na tayo napapanood dito sa Motus. Pero, okay. So, that's it. Smooth Gee versus Paldogs. All 3 rounds nakuha ni Paldogs yun. Ano naman eh. Obviously naman, hindi naman siya ganun ka-debatable. Okay, so at least, diba? Nakita ko kung paano bumatel ang isang Smooth Gee at ang isang Paldogs ulit. Diba? So, yun lang. Kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.